Madudulas pa.
Grass cutter, para gamitin to, dapat ibundubun to, tapos ng sabay.
Yung mahaba, Vic, huwag yan. Okay na ba? Ay. Ay. B, tanggalin mo na yung natanggal ko na, B. Be! Be, nagpipiknik ka, be? Nagpipiknik ka, be? <laughs> Pipiknik ka? B, nagpipiknik yan? Hello ka, hello. Hi, dali. Hi ka. Hi ka. <laughs> So, yun, nalinisan ko na yung part na yan. Tapos yun, nililinisan nila. Sila mama. Ito, chill-chill lang. Be! Uy! Binibigyan kami ng prutas. Hala. Saan galing yan? Galing sa puno. Galing sa puno. Ay! Ay ka, dali. Ano yan? <laughs> Bilangin mo. Ano na? Puro one? Puro one? Wala na. <laughs> Bye ka na, bye. Bye. Ayaw mo dyan. Pangit mo naman kabanding. Ah! Hi. Hi. What? Hmm? Yan. Charge na uli siya. Hey.
Pagod ka? Ay, pagod na! <laughs> Pagod na! Serve you. Ha?
Maupo ka na sa
La. Ayan. Tito Mark. Ikaw. Say hi. Hi. Ay. Tito Mark lang. Ngiti ka. Smile, smile. Bakit ayaw mo mag-smile?